Ang lakas ah. Lakas ah, lakas.
Buwisit ka. Ma! Ha?
Ano ginagawa mo?
Ha?
Ano ginagawa mo?
Ay! Buwisit na sa'yo! Asa si Papa mo?
Tara. Tara.
Oh.
Alis pala ako.
Ay, hindi!
Pumayag ka na.
Tumigil ka.
Kasi may usapan kami ng mga kumpare, may small gathering kami.
Wala akong pakialam sa small gathering na yan. Basta hindi ka pwede umalis.
Gusto mo ng konti.
Tumigil ka. Small, small gathering ka pang nalalaman dyan.
Ba naman?
Magtigil ka nga dyan. Lagi ka na lang ang lumalayas.
Hindi, alam ko na. Ganito na lang.
Ayoko, tumigil ka.
Maglaro tayo. Ano? Tagupar.
Ang tagupar.
Yung batang tali. Pag nanalo ka, may pera ka.
Sige, pag nanalo ako, may pera ko.
Oo, pag nanalo ka, may pera ka.
Ah, sige, sige, sige.
Tapos di na ako alis.
Ah, sige, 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 sige.
Pero pag nanalo ako,
Hindi ka pa rin naalis. Ah, sige, sige.
alis na ako pag nanalo ako.
Kung mananalo ka, okay, sige, sige.
Oh, sige. Oh, tara.
Sige.
Oh, ano, ready ka na?
Oo, ba't kasi nakaganto pa?
Ay, ganito talaga, para walang dayaan.
Nakaganyan ka rin?
Oo.
Tignan ko.
Oh.
Oh, sige.
Oh, ano, ready ka na?
Sige, oh.
Okay. 2, 3, oh. Go!
Pag natinag kita, oh.
Pag natinag mo ako, may pera ka na. Hindi pa ako alis.
Oh, sige.
Okay, 1, 2, 3, go! Ano, malakas mo ah. Oh. Mo, ano naman pala? Lakas naman. Ang lakas ah. Ang lakas ah, lakas.
Buwisit ka.
Ayos.
Hindi ako magpapatalo. Ma!
Ha?
Ha?
Ano ginagawa mo?
Ha?
Ano ginagawa mo?
Ay! Buwisit na sa'yo! Asa si Papa mo? Nasa si Papa mo?
Umalis ah!
Buwisit na yun, naisahan na naman ako na walang hiyang yan. Ron, buwisit ka talaga! Umanda ka sa akin pag-uwi mo!